Nag-meeting daw po ang MMDA at saka
Nak. Mall.
Yan.
mga mall dito sa Metro
Mga mall. Mga mall.
Okey.
Manila para po pag-usapan paano raw susolusyonan ang sobrang
Mhm.
Truck.
grabing traffic pag ngayong Kapaskuhan,
Ah, oo, oo.
Unang, may suggestion ako kagad, immediate.
Christmas season. Ano?
Yung mga magbibigay ng ayuda, sa labas kayo magbigay. Huwag dito sa mga makikipot na mga ano.
Hindi. Kailangan nakikita eh. Ikaw naman.
Kailangan nakikita.
Kailangan nakikita. So, kung pagbigay mo ng ayuda,
Mas matraffic, mas mabuti.
mas maganda.
Ayun.
Malalaman ng marami.
Alam ko na, alam ko na. Oh, alam ko na.
Nagkabigayan. Huwag ka naman masyadong, stricto ka naman eh.
Mm.
Huwag ka naman masyado.
Doon kayo sa Rodriguez ano, Sports Stadium.
Gayahin yan.
Yun! Yung
Yun.
Ayun, doon malayo.
walang, sa bundok.
Diyan, malapit na.
Yan.
Gayahin niyo sa amin si Mayor Eric Olivares sa mga multipurpose hall at saka basketball court na kanyang oo, sa gano'n, oo.
Yan, multi-purpose. Huwag sa mga traffic areas. Oh.
Diyan daw po sa head office, diyan sa Julia Vargas, nagka-meeting.
Oo.
Hindi na acting like to.
Hindi na, hindi na.
Totoong chair na to. Si Romando Artes.
Hindi, hindi.
At any given time, acting pa rin yan. <laughs>
At sinuportahan daw siya ng DPWH. Aba, dapat lang siguro.
Diba?
<laughs> Ang gusto po kasi mangyari ng MMDA, tigil muna lahat ng road works.
Pag hindi ka pa naman sinuportahan.
May exceptions yan, ah. May exemptions yan.
Oo, hindi pwede.
Meron?
Meron, meron.
Sino? Water?
Hindi, well, <laughs> government flagship project.
Water! Yan ang mas marami.
Ayan, water.
Ang water, pare.
Oo, pare, pag naputokan ka ng tubo, eh
Dami.
Tubig.
wala kayong tubig sa ano, subdivision, no.
Wala kang magagawa ron? Hindi ba pwedeng bilisan yon?
Leak repair, ayan, kasama nga, ano, ayan.
Hindi ba pwedeng bilisan yon?
Bilisan, kailangan bilis.
Eh, yung Manila Water na nakaharang dyan sa may Julia Vargas, eh, ilang buwan na yun eh.
Ah, hindi, yan eh, ano yan, restoration ang tawag
Gaano katagal bang gawin niya?
Oo.
diyan. Inire-restore nila.
Kaya matagal, kaya matagal.
Matagal, matagal.
So, ano yun?
Pinatutuyo yung semento.
Galing, ha? Puta. 2 buwan bago matuyo ang simento. Anong klase simento yan? Baguhin nyo na po, meron ng quick dry.
Oo.
Ang mga kamiting daw ng magiting na chairman ng MMDA, Telcos.
Ayan.
Ayan, oo.
Yan, yung matitindi pong gumawa yan sa kalsada eh. Yung mga electricity, Meralco, tubig, at mga mall operators.
Yan. Meron yan. Yan.
Yan.
Ang dami ko na na-attend ng ganyan meeting.
Para bang yun lang,
<laughs> Araw. Kay Bayani, kay Binay, kay...
taon-taon na lang may meeting na ganyan eh.
Oo, meron yan, meron yan. Kay...
Wala naman nangyayari, matraffic din. Oh, pang-press release yan.
Sarap ang merienda dun sa meeting.
Oo.
30,000, 30,000 every year.
Ang alin?
Ang?
Ang annual increase ng sasakyan.
Ng sasakyan.
Oo.
Mahigit, ngayon daw po,
Nag-slow down daw.
Every day, 420,000 ang vehicles dyan sa EDSA.
EDSA.
Eh, paano mo isosolve yun sa kakausapin mo yung wala mo ng road work, wala.
That's a lot.
<laughs> Paano mo masosolve yun? Ha?
Akala ko nga
Hindi po madadaan yan sa meeting. <laughs> Yung problema natin sa traffic.
Conrad, parang Joel, eh, nagkaroon na sila ng mga alternate routes eh.
Oo.
Naayos yung Christmas, ano.
Hindi. Yung mga Christmas lane, eh paradahan din yun eh.
Oo. Christmas. Ayun na nga, yun mga yun, yung mga
Paradahan.
Kagabi, pare, kasi nag-rotary meeting kami at ang aming guest speaker ay si Yusek Nicolas T.
ayusin nila yan. Ah, si Nikki.
ng DOJ, na napakahusay pala niyang batang yan.
Nikki.
Talaga?
Yung pogo pala siya ang kwan dyan.
Oh, Nikki. Magaling, magaling siya.
Grabe, ang lalim ng problema natin. Ni-reveal niya kahapon lahat. Pero yung mga kasamahan ko sa aming club, from Cubao to Makati, mahigit 2 oras.
Oo.
Ayan. Yan po ang result ng meeting ng MMDA. Bawal daw po ang hukay muna.
Excuse me, nababanggit mo yung EDSA, no?
Oh.
Dati, magkakaroon ng mga choke points nangyayari niyan. Yung kung galing kang Quezon City, yung pagdating sa may Cubao, palapit na ng...
Doon nagkakachok.
then pagkatapos dun sa may Boni Serrano, yung Crame Aguinaldo, then dun sa may Ortigas, hindi masyado, may Aliko.
Bonnie Serrano. Oh.
Pero meron pa rin yun. Then dun sa ano, crossing all the way.
Sa show.
Ngayon, hindi na eh. Dire-diretso lahat yung choke point na.
No, the entire set, EDSA is a choke point.
The whole entire sa choke point na.
<laughs>
Ngayon sa C5, choke point na rin, pero mas grabe yung choke point dyan sa ginagawa ng Mega World, yung pinapa-override sa mga traffic enforcer yung traffic light para makapasok sa McKinley Hill ang mga kanilang parokyano.
McKinley Hill.
Well, talaga naman kahit hindi Pasko, matraffic na eh.
Oo.
Pero lalong matraffic dahil lang ating urban planning ay napakahusay.
Oo.
Lahat ng mall, ginalingan natin, lahat ng mall,
Ginalingan. Ginalingan, ginalingan.
Nasa main thoroughfare.
pare, nilagay natin. Ayun!
Yan, oh.
Yan ang pinakamahusay na ginawa natin.
Hindi. Hindi. Kaya nga sila yung ka-meeting.
Ha?
Kaya nga sila yung ka-meeting eh.
Ano mangyayari sa meeting?
Hindi naman,
Mawawala ba yung mall sa main thoroughfare?
Hindi, alam ko sa ganyan, alam ko, kabisado ko na yun. <laughs> Ipapahihingin yung schedule ng mga mall operators.
O ngayon, kung alam mo na schedule, masosolve ba yung traffic?
At dadagdagan ng enforcer sa harapan noon.
Eh, hindi nga, masosolve ba yung traffic? Kung alam nyo yung schedule. Anong klase solusyon yan, Chairman?
<laughs> Hindi, kaya taon-taon nga eh.
hindi naman nila pwedeng ilipat yung kanilang mall na yun.
Hindi, hindi.
Basta ma-report nyo kung ano schedule na inyong sale, ay solve na ba yung traffic noon?
Buhatin nila. Oo. Hindi. Actually, mag-uunahan pa nga yung mga yan. Pupunta sa ano eh. Pupunta sa...
Kokonti lang naman, 130 130 lang po ang malls dito sa Metro Manila.
Malls along the at along EDSA, ang lalaki.
30 po ang mall along EDSA.
Ang EDSA. Na ang malalaki, ha? Hindi yung mga
Yan.
small time. Malalaki yan.
Masosolve mo ba, Chairman, ang traffic sa pag-report ng sale?
Pakikipag-usap.
<laughs> Kung kailan yung sale? Napakababaw ng ating solusyon eh.
Alam mo, binabanggit mo EDSA, ako, ano,
Pag po ganyan kalala ang traffic, talagang desperate times call for desperate measures.
sa amin sa Parañaque, nightmare namin itong Pasko, itong Sucat. Ano yan, 5 ang SM dyan, pare, buong hanggang dun sa dulo. May mga hypermart pa.
Kaya, ang idea po dito, kailangan mahirapan yung may mga sarili sasakyan na maglumabas na lumabas.
Tapos, oo.
Kasi meron na naman online shopping eh.
Oo.
Okay? Meron ng online shopping.
Meron na.
So, how do you discourage these people?
Pero ano
Bibili lang ng isang candy, dadalhin yung kotse.
oo. Pero by the way, isang divergence lang.
Pwede ba yun?
Binanggit mo online shopping, pero kinakabahan ako. Merong balita ngayon dyan. Ang taas pala ng ano, statistics ng scams.
Yes.
Na natatakot ako maglagay ngayon ng credit card o mag-swipe.
Sa online. Sa online, sa online.
Oo, kinakabahan.
Yari kayo.
Oo. Anyway, tuloy mo yung traffic mamaya. <laughs> Pag-usapan natin.
Mamaya po, yung Pogo, yan pala main activity, hindi naman talaga gaming.
Oo.
Yan ang nadiskubre ng DOJ.
Hindi gaming, scams.
Iba ang ginigame nila.
Yan.
Oo, iba.
Yung gaming po, hindi na raw yan. Nung nagsimula sila, gaming, pero nakita nila mas malaki.
Mas matinding i-game itong mga...
Oo.
At hindi lang dito sa Philippines ang scam nila.
Hindi, international.
International.
Ang galing nila no, nagda-diversify itong mga mukha, ano?
Ah, ikaw naman. Creative yung mga yan.
Creative!
Pare, sa laki ba naman ng investment? Nakita mo ba yung sa Bamban?
Hindi, totoo ka, scam. Oo.
Ha?
Billion yun, billion yun.
It's a city in itself.
Oo. City.
Billion yun, billion.
City in itself. Na-recover ba nila yun? Ban daw po ang mall-wide sales. Ban.
Ban.
Hindi pwede.
You can...
How do you ban mall-wide sales?
Ha? Sabi ng chairman, ikaw naman eh, ba?
<laughs>
Yung mga individual <laughs> stores, outlets, pwede kayo mag-sale.
Hindi yata mahirap mangyari yata yun.
Pero yung mall-wide, magse-sale, hindi daw po pwede. Kasi yan daw ang nagpapatraffic.
Staggered ang kanilang sale. O, kayo muna, Robinson.
Hindi, hindi.
Kayo next.
Hindi, hindi, hindi ganon.
Kayo.
Ngayon, kapag kayo eh tindahan, ang hindi ko gusto rito, sinisikil yung business
Hindi ganon.
Dahil lang dyan sa ganyan.
dahil sa solusyon sa traffic that doesn't work.
Yes.
That doesn't work.
Yeah.
Ayan. Sa ang mga mall po, bawal mag-sale. Kung ikaw tindahan, parin Jonat, pwede ka mag-sale, pero hindi mo pwede i-announce.
Oh, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Parang ganon.
Ano klaseng sale yan?
Anong klase solusyon yung ganon?
Chairman, kayo ba, pinag-iisipan nyo yung mga measures kaya? Tingin mo, pinag-iisipan kaya to?
Ito maganda to.
Ano?
Deliveries, pare. Ano lang, from 11 p.m. to 5 a.m. Ayan.
Nako.
Deliveries ng mall.
Deliveries ng mall, oh.
Ng mga shopping, ng mga store sa mall.
Mga restaurant. Limited, ah.
Aha.
Eh, paano kung hapunan yung iyong padideliver?
Oo.
Wala na.
Paano yon?
Patay na. Tapos na.
Eh, yung mga halimbawa, restaurant doon, di man sila lahat nagluluto doon.
11 p.m. to 8 a.m. lang ang, gabi lang ang delivery.
Delivery, yun na nga, oo.
Gabi lang. Oo.
Ganon, ha?
Oo.
Eh, paano?
Gabi lang.
Ay, hindi na ako kakain dyan sa mga mall na yan.
Oo.
Hindi, except food and ice. Kasi yung ice matutunaw. <laughs> Yung food baka mapanis eh.
Oh, baka mapanis yun. So ano yan? Yung food and ice, ano, any time of the day.
Pwede yun, pwede yun.
Ah, ganon, ha?
At ito daw po, may balak sila na hilingin sa Department of Transportation, DOTR, na yung operating hours ng mga public transport ay habaan. Kalmuka, lalo na dyan sa EDSA Bus Carousel, LRT, MRT, yan.
Saka yung LRT and MRT.
Para daw po yung mga late night commuters, tsaka mga empleyado ng mall, eh, mas
Sorry, pakiulit. Saan, ano, yung mahaba?
EDSA Bus Carousel,
Carousel.
Hindi, ang gagawin ay hahabaan na.
LRT, LRT. Hahabaan ng operating hours.
Hindi, ang mas iniisip ko dyan kasi ngayon, ang phenomenon ngayon sa mga malls gaya nun sa One Ayala, merong terminal.
Oo.
Dun sa Ayala by the Bay, meron din.
Mayroon din, meron din, meron din doon.
Yung mga, and I think other malls, hindi kasi ako nagko-commute, <laughs> kaya hindi ko alam eh. Alam ko yun kasi mga young ones, mga kunwari, anak ko, tsaka yung mga pinsan niya, pag nagko-commute, meron sila dyan sila pumupunta.
Pupunta.
Ang tawag nila po ng MMDA, Traffic Management Measures.
Convergence dyan. Siguro yan mahahaba na ang oras. Pare,
Traffic management, ha? Sinikil mo lahat ng negosyo, management ang tawag mo doon. The best yan. Wala ba iba? Wala ba ibang pwedeng paraan?
Hindi traffic management yan.
Eh, taon-taon yan ang ginagawa natin, wala naman nangyayari, matraffic pa din eh.
ano ang tawag dyan?
Shopping management operations.
Ang tawag po ni Einstein sa ganyan, yung ang ginagawa mo paulit-ulit at inaasahan mo magkaiba ang result, ang tawag po doon, eh, mental.
Ay. Hoping. Oo.
Ang tawag ni Einstein dyan. Eh di mental tayo nito.
Oo.
Taon-taon yan ang ginagawa nating measures, hindi naman nasosolve yung traffic.
Ang tawag ko dyan, in the immortal words ng mga coach na magaling magdamit.
Di mental ang tawag. Ayan, masikip.
Yan.
Three, ano yan, one step backward, three steps forward.
Ayan.
Ang yan.
Yan. Tama.
Eh, hindi nga nakaka-forward eh.
<laughs> Hindi nga na forward, puro backward to ah.
At hindi nga one step backward eh. Paurong itong traffic solution natin.
Unang-una, ang shopping is an experience.
No. <laughs> Oo.
At saka Pasko eh.
So, hindi mo pwedeng...
Pipigilin mo yung activity ng mga tao sa Pasko. Sale. Yan yung excitement ng Pasko.
Kaya nga sila nagtitipid yung mga yan.
Bawal mag-sale.
Ngayon lang sila makakapagtipid, makakakuha na ayuda.
It's against human nature. Ang gusto mangyari nitong ating Pinakamamahal na MMDA. Yan. And the rest of the year, wala kayong ginagawa sa traffic pagdating ng Pasko.
Wala kayong ginawa. Saka kayo magkukumahog.
Kaya nagkukumahog at yan pa ang inyong solusyon.
Yan.
Yan po sinasabi natin. Kailangan ng drastic measures to solve the traffic. Kasi kung maghihintay tayo ng infrastructure, yan, pare, yung wala nangyayari dyan sa ano ha, sa subway.
Wala yun. Wala. Subway? <laughs> Ayan, no?
Ha?
Nandyan, no? Sa harapan natin.
Eh dahil sa ginagawa yan, sarado ang kalsada.
Yes.
Sarado ang kalsada, matraffic around it. Tapos magbibigay ng ayuda.
Yan.
Patay. Yan. The best yan. Ano kaya ang sa ibang lugar? Dito sa Metro Manila, problema yan. Sa ibang lugar kaya, matraffic din.
Ganon din. Ganon din yan. Matraffic din.
Ah.
Ang pinakamaganda solusyon, ito talagang ano, comprehensive ito, whole of society <laughs> solution.
Whole of society, ha?
Whole of society.
Oh, pagpaliban
Comprehensive approach.
na natin ang pagdiriwang ng Pasko. Yan na.
<laughs>
Oh, para matapos. Di ba? Wala kayong aalis lahat.
I-postpone na, oo.
O, postpone na natin yan. Oh, yan ang, kasi, <laughs> ano pang gagawin mo? Hindi mo naman pwede ilipat yung mga mall na yan kung saan ngayon.
Mm. Yun daw, meron daw ba subway? May nagtatanong <laughs> dito.
Sabon.
Meron!
Kami rin po, hinahanap namin eh.
Hahanap.
Naka, ano eh,
Ayan eh.
Nakabaranda eh.
nakabaranda na dyan eh. Oo, meron.
Okay.
Eh, kaya lang, sub pa lang, wala pang way.
Hindi, may mga delay sila. Para alam, cryptic masyado tayo sa mga taga-subaybay.
Oo.
May mga delay, hindi natin alam kung right of way yan o operational. Pero the silver lining dyan, na-order na yung boring machines.
Oo, nandyan na.
Andyan sila nakapwesto.
Nandyan na, naka-preposition.
Sila yung huhukay. Ano yan?
Eh, nung panahon ni Art Tugade, apat nga ata ang
World-class boring machines yan, no?
Ano, boring machines.
in-order eh. Ano yun, sabay-sabay mong gagamitin? Ilang highway, ilang subway project ba ang kailangan? Magkano ang isa nun?
Mahal nun.
Eh, mabuti pa, binigay na lang ng ayuda yun eh.
Kung ayuda na naman ang mga pinag-usapan.
Ayaw mo ayuda? Ikaw talaga.
Ano?
Yan ang the best ayuda.
So, in other words, hindi nila pinag-uusapan yung alternate routes, ha?
Ayuda na naman.
Wala silang sinasabing ganun.
Wala. Ay, wala ba dyan?
Wala!
Christmas lanes, mga kung ano-ano.
Christmas lane, wala. Hindi nga nila naaayos yung mga secondary.
Eh siguro, the reality na kasi wala nang alternate routes eh.
Hindi.
Wala nang lane.
Hindi, pero ayusin mo yung secondary routes man lang, maski pa paano, di ba? Meron kang pupuntahan. Kung ikaw na nakulong ka na dyan sa EDSA, baka meron ka pang pwedeng daanan na mas maluwang.
Kayo mga taga Quezon City, swerte kayo.
Mm.
Dahil ang Quezon City government <clears throat> bumili po ng 8 electric buses.
Yan.
Dadagdagan, meron na sila dating fleet of electric buses.
Oo.
Libre po yan.
Panakay, panakay.
Walang bayad.
So, yung mga ganyan pong measure, yung mga may kotse, imbes na magdala ng kotse, sakay na lang dyan, convenient pa.
Dito na kayo.
Hindi mo problema parking.
Mhm.
Okay? Kasi libre.
Iba pa yung parking, ah. Eh, naku.
Meron ba mga ganyang klaseng incentive na naririnig tayo sa MMDA? Tingnan mo yung Quezon City.
Mhm, mhm, mhm.
Mahirap ba isipin yon, pare? Yung, at magastos ba yon? Hindi po. Magastos ba? Ganun ba kagastos yun?
Hindi.
Mhm.
Ah. Sabi po kasi, under the law, 5% of all government fleets should be electric vehicles. Ang MMDA ba, yung mga sumusunod ba kayo dyan? Ang binili nyo ba electric vehicles? Okay. Ang dami po. Ang luwag ha. Ang luwag, parang tren. Yung itsura ng electric bus. Dito sa Pasig meron na yan pero natigil. Ewan ko bakit.
Natigil. For some reason, natigil ng konti.
Kasi project nung naunang administrasyon eh.
Baka. <laughs> Ganun. Yan ang problema dyan sa mga ganyan eh.
Patay.
Oo.
Sa Quezon City merong electric bus na libre.
Mhm.
41 pax ang seating capacity.
Uy.
Pero doon sa gitna, napakaluwag.
Mhm.
Kaya parang ang subway eh, parang train.
Pwede kayo maglagay doon ng inyong binili. Yan, sa mga mall. Diyan sa gitna ng
Ah.
Ah.
electric vehicle.
Mm-hmm.
Tapos pick upin mo na lang pagbababa ka na.
Pick upin mo na lang somewhere. Oh.
Di ba? Mas maganda yung mga ganun na project kaysa pipigilan mo yung mga mall. Kasi laging kasalanan ng mga mall eh.
Oh.
Eh, in the first place, bakit ba nasa EDSA yan?
Oh, bakit nilagay nyo sa EDSA? Ba't kayo pumayag?
Pero hindi na kasalanan ni chairman yan. Hindi na. Yung ba mga mall, hindi pwedeng gawin na ano?
Sa ibang bayan, hindi naman pwede sa major thoroughfare yan eh. Sige, pumunta kayo doon sa...
Ano nga remedial measures para masolusyonan yung problema na yan? Nasa main road. Hindi lang mall. Palengke.
Oh, lahat.
Nasa mall.
<clears throat> Yan.
Simbahan. Eskwelahan. Nasa main road. Ha?
Mhm.
<laughs> Grabe. Ito po, transport related.
Hmm.
Na-upgrade na raw yung wifi dyan sa NAIA. Ay, sa wakas.
Mhm.
Problema ng mga...
Travelers yan.
<laughs> Pag po traveler kayo, siyempre ang dami niyong gustong checkin. Yung inyong personal.
Mm.
Check niya kasi nga, nasa airport ka, di ba?
Oh, na-scam na.
May mga iniwan ka.
Na-scam na ba ako?
Ayan.
<laughs>
Yung iyong flight,
Na-scam na ba?
Yeah.
checkin mo. Yung reservation mo sa hotel, checkin mo.
Hotel. Yung kausap mo mismo.
Yung kausap mo mismo, checkin mo. Pagdating mo sa NAIA, walang signal.
Thank you.
Ayan.
<laughs> Ayan.
Mahusay. Mahusay. Eh ngayon daw, na-upgrade na.
Baka naglagay na dyan. Kasi yan ang mga problema ng government procurement.
Ano?
Kasi pwede kang maglagay yung enhancer para sa signal sana. Eh, 6 na buwan yun. Bago ka makapag-procure. <laughs> Baka failed bidding ka pa, tapos ka na. Eh, pag private, ayan, pwede kang tumira kagad.
Ah.
Ano na raw po, pwede may mga 100 megabytes per second.
Oy.
Teka, ano ba yan? PLDT, Globe, Converge, andyan lahat, ha?
Halo-halo, lahat po, lahat.
Hindi, naglagay sila ng enhancer.
Lahat po kinuha na ng NAIA. No?
Naglagay sila.
Wala nang isang provider lang dyan. Lahat sila nandyan. Kaya kung ano ka, Globe ka, or Smart ka, o Converge ka, o ano ba isa?
Dito, dito.
Doon o dito?
Dito.
Ah, dito.
Oo.
Okay, <laughs> dito.
Hindi, dito, ano yun?
Nakakalimutan ko yung pangalan niyan eh. Dito pala yan.
Di.
So, lahat kayo available.
Landline di ata yun, di.
Oo.
Siyempre, pwede ka doon.
Pwede ka doon.
Oh, yan po ang sabi ngayon. Ha? Free access up to 3 hours.
Yan.
The best yan.
Maganda yun. 3 hours is good enough. Oh.
Oo. Ganyan po ang dapat na mga improvements. Hindi yung pagbabawalan mo yung mall. Kasi pag pinagbawalan mo yung mall, sino ba apektado doon? Di ba publiko rin?
Oo. Oo. Kasi magraras naman yon. Baka magka, ano pa yan.
Ah, bawal ang sale. Ano, sikreto lang. Shh, may sale tayo.
Hindi, ito.
Hindi mo pwedeng mag-advertise ng sale eh.
So,
Sa shop.
anong oras sila, ano? Anong oras?
Jonathan, may sale sa.
<laughs> Anong oras sila pwedeng magbukas?
Ganyan.
11 o'clock. Asahan nyo na.
11 a.m.
11 a.m.
11 a.m.
to 8 p.m.
to 11 p.m.
11 to 11. Okay.
12 hours.
Ganito na lang. Asahan nyo na yung mga starting point.
Baka 10 a.m. gusto nila magbukas na.
Alas 10 pa lang, wag na kayong dumaan dyan sa mga EDSA. Dyan sa EDSA. Alas 10 pa lang, ha?
Oo, sana.
Sigurado na yun. Nandyan na lahat eh.
Matraffic.
<laughs> Kasi mag-uunahan na sa 11 eh.
Ban daw ang sale eh. At kung ikaw eh tindahan, papatayin mo yung mga maliliit na negosyante dyan eh. At tingin nyo ba kumikita ng mga limpak-limpak yan?
Oh, hindi, wala yan.
Umaasa din sa Pasko yan para makabawi-bawi dun sa kanilang...
Oo, oo.
Pinag-iisipan kaya ng government <laughs> officials yan pag sila may mga imposition na ganyan? Ha? Pag sinabi nila kasi, parang batas ng Diyos.
Oo.
Wala na makakakontra. Pinag-aralan kaya nila yung measure na yon.
At saka maski na ilang beses nyo sabihin na ban ang sale, sigurado lahat yan may sale. Sigurado. Maski sabihin mo, walang world, mall wide.
O kung may nag-violate, sige nga, anong gagawin?
O, sige, anong gagawin nyo? Sige nga.
Parang SRP to ng Chalek sa <laughs> palengke. Yung bang press release niya at all that fanfare, yung pala wala, hindi
Suggested retail price.
Wala namang ginagawa.
sinusunod.
Wala, no way.
At wala silang paraan para i-implement.
So kung yan po ang solusyon natin
Enforce, wala.
Enforce pala.
sa traffic, eh asahan nyo na mga kababayan, sobrang traffic ngayong Pasko.
Magta-traffic. Traffic. Traffic pa rin.
Kung yan lang ang mga maaasahan natin solusyon.
Nandyan yung traffic enforcer. Sasabihin, saan ka pupunta? Wala pang mall, ha?
Eh, sa lala ng traffic, <laughs> kahit 10,000 traffic enforcer ang ilagay mo dyan, walang mangyayari dun.
At saka, ito na nga. Halimbawa, dyan lang dito sa may area na yan. Dyan.
Saan ka pupunta? Pwede mo sabihin niya, ba hindi, nag-iikot ako eh. Anong problema mo? Oh.
Ayan, wala na, wala.
Eh, yan, wala ka na. Eh, pwede mo bang i-enforce yun?
Ah. Ah.